Yan, mukhang hindi na naman magandang panahon guys ha. Yan, dito tayo ngayon sa ating bukid. Pasyalan natin tong ano natin. Ah, five three four. Kala ko, ah, bali ano na to, seventy days after transplanting, ganitong stage na siya. Kita ko sa app baka mga one hundred twenty days, pero hindi niya abutin yun. Parang ano naman siya guys, parang early maturing siya ngayon. Sabi ng mga taga Nueva Ecija, eh ano to eh, mabango daw ang bigas na ito, tsaka malambot, tsaka maputi. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung ano na ito. Inbred po ito na five three four. Ayan po, ayan. Mahaba rin ho yung uhay na ito eh. Tapos, oh, ayan oh. Ganda oh. Wala kasi akong taga-video, kaya pasensya na po. Ayan, pakita ko na lang. Parang hybrid. Ito po, five three four po ito. Hmm, quick tour tayo. Ganito yung mga dumaling ano guys, oh. Ayan oh. Yung nagyelo, hindi lumaki. Ayan po. Buti lang na-manage namin yung ano, yung tawag dito, insekto. Ayan po siya. Ayan guys. Baka sakaling makaabot pa ng magandang presyo to. At humahangin-hangin na naman ang panahon.
Yan po yung N S I C R C five three four. Ito, tamaan na ng ano, stem borer rin po. Ito guys, yung sinasabi namin na ano, sakit. Hindi namin alam kung dahil ba sa babad sa tubig, o stem borer, o zinc deficiency. Paki-comment naman po kung anong ano na ito. Pero usually, kaya na-manage, na-control namin yun eh. Tinatanggal ko na nun. Binu-, pinapabunot na namin. Tayo, waterway. Ito na yung mga kapitbahay ko. Mga hybrid po yan. Hybrid naman po yan. Ito. Hindi pa kami tapos mag-roguing dito eh. Kaya may mapapansin po kayo parang yun oh. Ayun. Halo yun. Ayun. Ganda no? Haba ng uhay. Ayan po. Parang hybrid. Ayan na nga. Sa susunod na upload po natin, tignan naman natin yung mga hybrid namin na tinanim. Ano po? Pakita ko lang ito. Para makita natin yung stage niya. Ayan o. Yung katabi po namin na two two two, halos sa, sa, tulad ng sabi ko sa nakaraan kong vlog, halos sabay po silang itinanim. Pero mas na, mas mauuna pa ito kaysa sa, sa triple two. Kung hundred to hundred sixteen yung triple two ito, baka mga hundred ten to, kaya baka mas maaga pa. Kasi summer naman po ngayon eh. Ayan.
Ayan guys, at salamat ulit sa panonood. Please like and subscribe naman po para maano na tayo. Anong tawag dito? Ma-monetize. <laughs> Salamat.